Isa sa mahalagang responsibilidad ng magulang ay siyempre ang pagpapalaki ng tama sa mga anak. Yun nga lang, dahil sa iba't ibang hamon ng buhay ngayon, ay may mga pagkakataon na nagkakahiwa-hiwalay ang pamilya. May mga nag-a-abroad para matustusan ang mga pangangailangan. Kung ganyan ang kalagayan mo, ano ba yung dapat gawin? Una, mahalagang tandaan na ang long-distance parenting ay hindi normal sa isang pamilya. Idinisenyo ang pamilya upang magkasama-sama, lalong-lalo na sa tinatawag na formative years ng mga bata. Nakakalungkot lang na madalas ay baliktad ang naiisip ng mga nag-a-abroad. Yung iba iniisip na, total, bata pa naman ay pwedeng iwanan muna at bumalik na lang pag malaki na sila. Mali ito. Yung formative years ng bata ay ang pinakamahalagang panahon na kasama ang magulang. Totoo ito para sa mga magulang na nasa abroad at kahit yung mga nandito lang sa Pilipinas na hinahayaang lumaki ang bata sa mga yaya o kung sinong guardian. Ang magulang ang kailangan ng mga anak sa stage na ito. Kung hindi maiiwasang umalis, pwedeng ilagay sa tamang timing. Pag malaki-laki na sila o kaya yung maiksing panahon lamang ng pag-alis at gamitin ang teknolohiya upang hindi masira ang ugnayan at pag nandito na sa piling nila, tiyaking mabibigyan ng panahon ng pamilya. Pangalawa, magplano. Kung aalis, dapat maliwanag kung hanggang kailan at kung ano ang target na ma-achieve. Kung magpupundar, unahin din ang ikabubuhay at hindi yung luho at mga bagay na makapaghihintay naman. Pag inuna mo ang pagpupundar para sa negosyo halimbawa, pag naipon mo na ang halagang kailangan, ay dito mo na ipagpatuloy ang paghahanap buhay. Pangatlo, ipaliwanag sa mga anak ang dahilan ng pag-alis at makipagkasundo sa kanila na pananatilihin ang ugnayan gamit ang mga modernong paraan kagaya ng mga video calls. Tandaan na kahit malayo ka physically, ay dapat nagagampanan mo pa din ang mga responsibilidad mo sa kanila. Yung pag-alis para kumita ay hindi dahilan para maging pabaya sa ibang pangangailangan ng pamilya. Pang-apat, manalangin ng sama-sama. Ang spiritual bond ng pamilya ay napakahalaga at kung ang mga anak mo ay lumalago sa pagkakilala sa Diyos, may kapanatagan ka na sila ay mamumuhay ng tama. Sabi nga sa Bible, ituro sa bata ang daang dapat niyang lakaran at hanggang sa paglaki, di niya ito malilimutan. Hindi madali ang pagpapalaki ng anak at nakakalungkot na minsan ay kailangan pang magkalayo-layo para lamang maitaguyod ang ilang pangangailangan. Lagi mong tandaan na hindi lamang pera ang kailangan ng iyong pamilya, kaya ang presensya mo at involvement sa buhay nila ay mahalaga. Hilingin mo ang gabay at pabor ng Diyos upang ang kaayusan ng pamilya ay tunay na makamtan. Gawin ang nararapat at asa ka pa.